So, hi guys! Isa sa mga misteryo sa ating tahanan ay ang unti-unting pagkaubos ng mga kutsara sa hindi maipaliwanag na dahilan. Mga kutsara, tinidor, so hindi din alam kung nasasama ba ito sa ating pagkain or natatapon ba ito sa ating paghuhugas. So, isa ito sa mga bagay na pinuputak ng ating mga magulang, o diba? At ako bilang ate. So, yun yung pinuputak-putak ko. Nasaan na yung mga ano, kubyertos, char. So, dahil dyan, meron akong nakita sa Shopee na isang kutsara. Isang kutsara at tinidor na sana ay magustuhan ko. And i-unbox natin. Sana maganda siya, guys. Kasi mura lang siya. So, mura ba? Ano yung nabayaran ko? 600. Aba, may pa-gold spoon tayo, guys. So, gold na kutsara at tinidor. Kasi syempre, diba? Iniisip kasi ng ibang tao na mayaman ako. Kaya, panindigan na natin na mayaman tayo. Gold na kutsara ang gamitin natin. <laughs> Pero, ang hindi nila alam, tag 20 pesos lang yun na kutsara. Order ko pala, guys, ay merong gold at meron ding silver. Kasi, for example, gusto ko mag-feeling social, meron akong gold. At kung gusto ko namang normal na tao lang, <laughs> syempre yung silver. Hindi, joke lang guys. Gusto ko lang talagang ma-experience kung nag-iiba-iba yung lasa ng pagkain pag gold ang kutsara. O, ayan, ito na siya! <laughs> Ang ating gold na kutsara. Siyempre, hindi ko to ilalabas. Pag ano lang to. Uy, grabe naman sa pagkahaba. <laughs> Ang haba-haba naman. Ay, parang paano naman dyan. Hala, parang ibang tao na ako. <laughs> Parang paano? Okay naman. Ay! Parang, oh, diba? Sino ka dyan? Ito na, oh, nabuksan na siya. And ito na. Ah, nag-order din pala ako nito. Sure, para namang may slice tayo. <laughs> Uy, yung tuyo. Nai-slice ba yung tuyo? Like this? <laughs> Grabe naman. So, ang elegant niya. Ding, ding, ding. Ayan, oh, kintab. Kain tayo! <laughs> Best Buy. Best Buy siya. So, bili na kayo ng kutsara, tinidor na gold. Plus, meron pa nito. Meron din silang mga maliliit nito, guys. So, you can order them. Yan lang. Bye!